Sa UAAP naman, malaking inspirasyon para kay NU Bulldogs team captain Jake Figueroa ang patuloy na suporta at paggabay ng dating UAAP champion na si Glenn Khobuntin na hanggang ngayon ay aktibong nagbibigay ng payo at motibasyon sa koponan. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jesse Escaño.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Nagsilbing malaking inspirasyon para kay NU Bulldogs Captain Jake Figueroa ang patuloy na pagbibigay gabay at suporta ng dating UAAP champion na si Glenn Khobuntin sa koponan. Sa eksklusibong panayam ng Abante Sports, inilahad ni Figueroa ang kanyang pasasalamat kay Khobuntin na isa sa mga haligi ng makasaysayang kampyonato ng National University noong 2014. Ayon kay Figueroa, malaking bagay para sa kanila ang mga payo at presensya ng veteranong manlalaro, lalo na't patuloy itong dumadalo sa mga ensayo ng koponan.
Siyempre, sobrang thankful kami na, yun nga, sumusuporta sila sa amin. Tapos nakikisali pa sa ensayo minsan. Sobrang ano din kami, sobrang blessed din kami na may Glenn Khobuntin and the rest na kasama ganun nga. So, syempre, lahat naman yan, kumbaga, may mga advices din siya na sinabi sa amin sa mga pinapakita namin last game, ngayong game. So, ayun, thankful din ako kay Coach.
Si Khobuntin na ngayon isa ng veteranong manlalaro sa PBA ay nagpahayag ng kanyang kasiyahan sa muling pag-angat ng NU sa ilalim ng pamumuno ni Coach Jeff Napa. Ayon sa kanya, nakikita niya sa kasalukuyang koponan ang disiplina at pagkakaisa na naging susi sa kanilang tagumpay mahigit isang dekada na ang nakalipas. Bilang isa sa mga leader ng NU Bulldogs, proud na ibinahagi ni Figueroa na nagsisilbing inspirasyon sa kanila ang naiwang pamana ng 2014 team, ngunit mas pinipili nilang ituon ang pansin sa pagbubuo ng sarili nilang kwento.
Ayoko kasi magsabi, kumbaga, gusto na lang namin makita yung resulta sa ganito.
Sa kabila ng mataas na pressure bilang top dog sa pagtatapos ng first round, patuloy ang magandang simula ng NU ngayong Season 88, dala ang kumpiyansa mula sa mga mahalagang panalo. Bitbit pa rin nila ang tapang at kababaang loob na tumukoy sa kanilang kasaysayan, ngayon ay pinangungunahan ng bagong henerasyon habang patuloy ang suporta ng mga alamat gaya ni Khobuntin sa gilid ng court. Ako, si Jessie Escaño, Abante Sports, Nauna.